Busina party. Busina party yan, ano? Hmm. <laughs> Di ba?
Ang galing mo pala dyan ah.
<laughs> Uy, uh, busina party na yun. Uh, malapit yan pag nagpula nakahinto pa rin. Bali pangatlong green. Yeah, di ka na pula na ulit. Nagpapagaw na kaya pag pula. Pangalawang green, pangalawang pula. Ah, nagpagaw sa pula ha. <laughs> Ayos. <laughs> Pag green stop, pag pula go. <laughs> Uy, go na. Busina party yan, busina party. Busina party. Busina party yan, ano? Hmm. <laughs> Di ba?
Ang galing mo pala dyan ah.
Minsan kasi dalawang dalawang green saka nagpapagaw eh. Siyempre, inuubos yung nandito sa ano. Sa, oh, di ba? Ayun na, busina party yan. Madalas dito yan eh. Kaya kalmado ka lang dito. Inuubos yung nandito sa kanan eh. Kasi pila din yan kanina malamang. Diba? Pupula yan. Yan na, pula na. Uh, isa pa, isa pang green saka kapapalampasin to. Hindi pa kayo go. <laughs> Oh, yeah. Pag green pa. Isang green pa yan. <laughs> Uy, uy. Yun, nakahinto pa, paktay. Busina party na yun. Ooh, that's what I mean.
Nararamdaman ko yung nararamdaman mo eh.
Busina party, I told you. <laughs> Busina party yan eh. Dalawang green na, di ba? Pakalawa na yan. Pagpupula pa yan. Pagpupula pa. Malapit yan, pag nagpula nakahinto pa rin. Bali pangatlong green. <laughs> Yeah, di ka na pula na ulit. Nagkapagaw na kaya yan, pag pula. So pangalawang green, pangalawang pula. Pagaw? Ah, nagpagaw sa pula ha. <laughs> Ayos. <laughs> Pag green stop, pag pula go. <laughs> Busina party ang ina. <laughs> Baliskad na ngayon eh, no? So siyempre ganun talaga kasi kinokontrol nila yung traffic, no? May ano sila, may may ano sila, may uh, tawag doon, may dahilan sila, no? Kailangan nilang ubusin yun dito kasi nag-build up, ubu- kailangan ubusin yun nandun kasi nag-build up, diba? Ngayon, kailangan naman nila ubusin yun nandito kasi build up din dyan. Eh, yun talaga. <laughs> Kaya dapat kalmado at maganda ang umaga mo. So, yun, kalmado. Peace! Good morning!